Dear Kuya Bador, labing walong taong gulang lamang po ako nang itana ni Herman. Kagagraduate ko lang po sa kurso na B S E. Noong una, akala ko po'y magtatagal ang aming pagsasama. Ngunit nagkamali ako. Dito po nag-umpisa ang aming mga problema, lalo na't nakapanganak ako sa aking panganay.
<clears throat> Ano ba, Lily? Baka mahuli na ako sa office niyan. Dalian mo. Dalian mo ang pagplaplansya ng damit ko.
Oh, oo, andyan na! Nagtitimpla pa naman kasi ako ng gatas ni baby para tumigil sa pag-iyak. Oh, oh, ito na oh.
Amin na nga.
Ano ba naman, Herman? Bakit ba ako tinutulak? Eh, muntik na tuloy akong masubasob.
Eh, binibwisit mo kasi ang buhay ko. Mamaya matatanggal na ako sa trabaho niyan dahil ang kupad mong kumilos. Makalis na nga sa bahay nito. Buwinisit ka na, iiyakan ka pa.
Diyos ko, hindi ko na kaya ang ugali ni Herman.
Lily, bakit? Bakit anong nangyari? Gabing-gabi na, ibinyahe mo pa ang bata.
<laughs> Itay, iniwan na kami ni Herman. <laughs> Wala akong pambili ng gatas kay Susie.
Sinasabi ko na nga ba eh, yung hilatsa ng pagmumukha ng lalaking yun, talagang hindi mapagkakatiwalaan.
Sorry po, Itay. Hindi ako nakinig sa inyo noon.
Wala na tayong magagawa, anak. Nandyan na yan.
Saka hindi ko na rin pumatiis ang ugali niya, Itay. Barumbado masyado yan si Herman.
Yan na nga eh. Oh, eh, sige na. Iayos mo na ang anak mo sa kwarto. Tulog na ang inay mo, kaya di mo na ginising. Akala ko'y kung sino na ang bisita namin dahil gabing-gabi na. Kung nagugutom kay, may pagkain pa naman dyan sa kusina. Kumain ka lang.
Lily, tapos ka naman ng kolehiyo at nakapasa ka ng board exam sa pagiging teacher mo. Eh, si Herman, wala siyang habol sa bata, kay Susie.
Class, keep quiet! Kopyahin ninyo ang lahat na nakasulat sa board, ha? At bukas magbibigay ako sa inyo na exam.
Miss Delgado, ah, may bisita ka sandali sa office.
Ah! Kaya ito. Class, wait lang, ha? Iwanan ko muna kayong sandali. Miss Reyes, pupuntahan ko po sandali, sandali. Okay po. Bakit kaya ako kinakabahan? Kuya Bador, ang bisita ko pala ay si Herman. Humihingi siya ng tawad sa akin at nagsusumamong magbalikan po kami. Nagdadalawang isip ako kung patatawarin ko pa ba siya o hindi. Pero sa isang banda, iniisip ko rin ang kapakanan ng baby namin. Tulungan niyo po ako, Kuya Bador, kung ano ang mabuti kong gawin. At sana po ay mabigyan din po ng advice ang inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po, Lily.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta? Narinig natin ang naging sitwasyon sa pangalang Lily na humihingi ng payo sa atin. Mabubuhay ka nang wala siya. Pero, paano naman siya? Kung saan ka nadapa, doon ka bumangon. Huwag palakihin ang konting tampuhan ninyong mag-asawa para lang may excuse ka na iwan siya. Huwag ikumpara ang kahapon sa ngayon. Kailangan na maging open-minded ka sa mga pagbabago. Palaging isipin, new every morning. At ang nagdaang kahapon ay nagdaan na. Luke five thirty-six. Nagkwento siya sa kanila ng isang parable. Walang taong gumagamit ng bagong tela para itahi sa lumang tela. Kung gagawin niya yon, masisira ang bago at hindi babagay sa luma yung bagong tela. Yan na ang sinabi ng ating Panginoong Hesus sa Luke five thirty-six. Ang ibig sabihin, hindi na match ang dati at ang ngayon. Nung hindi pa kayo magkasama sa isang bubong, punong-puno ng excitement ang moment ninyo. Di ba? Napakasaya. Andoong makatanggap ka ng chocolate o bulaklak o kung ano-ano. Ngayon na magkasama na kayo sa iisang bubong, naroon na kayo sa reality stage bilang mag-asawa. Kailangan natanggapin ang mga pagbabago para kayo ay magtagal.
At ang bawat araw dapat na makita mo ang mga blessing. Dahil every morning ay blessing. Tingnan mo ang maganda. Huwag yung puro reklamo. Iwasan mo, alisin. Tanggalin mo ang mga reklamo sa buhay. Sa halip, dapat na magpasalamat ka sa lahat ng oras. Huwag patampo-tampo kasi walang script sa totoong buhay. Kasi kung script lang sana sa totoong buhay ang nais mo, ang mangyayari, di ba? Pero ang totoong buhay, walang script. Mabibigo ka lang kapag ang gusto mo lang ay ang gusto mo lang na marinig. Ang ikagaganda ng bawat araw ay nasa attitude. At kung ano ang meron ka, yun ang maibibigay mo. Kung meron kang saya, makakapagbigay ka ng saya. Kaya kailangan i-review mo ang attitude mo. Dahil baka meron kang attitude na hindi nagpapa-enjoy sa'yo. Tandaan na bawat araw ay mahalaga. Huwag baliwalain ang isang araw kasi kung walang araw na ito, wala ang bukas. Ngayong araw ay magpasya ka na maging masaya para bukas mo ay maging maligaya. At magpasalamat ka na siya ang asawa mo dahil ang buhay ay regalo para mag-enjoy. Habang may buhay, may pag-asa. At ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Sumabay ka sa panalangin at magpasya na tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas. Panginoong Hesus, inaamin kong ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong patawad. Naniniwala akong namatay ka para sa aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangakong susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Amen.